Ayan guys, ang aming tinapayan guys. Ayan. Tinapayan guys na galunggong. Ayan. Ganyan kami guys magpausok ng tinapa. Ayan. Ganyan ang tinapang Bicol guys. Ayan. Siguro yan guys, guys. Wala pa yan ng kulay guys. So ayan guys, ganyan kayo magluto ng tinapa. Ayan ang tinapa namin dito. Yan ang pinagkakakitaan namin guys dito sa Bicol. Ayan, tinapang galunggong. Pina Ayan guys, luto naman na siya guys. Yan ay tiglalaga namin yan sa patis bago namin siya patataytayin sa isang taytayan guys. Ganyan, patayo po yan guys pagtataytay niyan guys. Napakahirap niyan guys magtaytay ng tinapat. Lalong lalo na guys ang pagkaing. Ayan.